Hello guys! Kumusta po sa inyo lahat? So for today's video ay magluluto naman tayo ng pang Korean foods. Pero syempre swak sa ating budget at tiyak na magugustuhan din ng ating mga anak. Syempre masarap na at healthy pa. Nako guys, enjoy watching po. So yan na nga guys, so nag-fried na ako dyan ng ating tofu. So nakita nyo na before nagluto na rin ako ng ganyan. So same lang naman pong procedure, ayan. At yan na nga, at nag-brown brown na, aahunin na rin natin yan guys. Then sunod na natin yung ating second at yung ating third batch na ifa-fry na tofu. So ayan na nga guys. So pag nag-brown brown na yan guys, ay magiging ganyan na yan guys. At pwede nyo na yung ahunin. So napakasarap nito guys, nitong gagawin nating pang Korean foods kasi talagang nagustuhan ng aking bunsong anak. Syempre pati ng aking kambal. Syempre. Napakasarap niyan guys. So ayan na nga at naprito ko na lahat ng ating tofu. Ayan at yung ating gagawing sauce dyan. Pinagsama-sama ko lang yan. Toyo, bawang, paminta, asukal, may cornstarch, pampalapot. At pag ganyan na guys yan at malapot na yan guys, ilagay na natin dyan yung ating piniritong tofu. Ayan, napakadali lang nito guys gawin at lutuin. Tapos magugustuhan pa ng mga anak nyo. Para na kayong kumain guys sa mamahaling restaurant sa mga pang Korean food. So ayan na nga guys, so luto na yan guys at transfer na natin sa ating lagayan. And syempre hindi mawawala yung ating sesame seeds at yung ating spring onion kasi yun yung ating pang toppings. At syempre nakakaganda na siyang tingnan at syempre pampadagdag pa din siya ng lasa ng ating niluto na pang Korean food. So ayan ang at nilagay ko na din dyan yung ating spring onion guys. Nako. Try nyo po itong gawin at hindi po kayo magsisi. Nako, napakasarap nito guys. So ayan na nga guys at ready na tayo magluto ng ating ginisang gulay. So nagisa lang ako dyan guys ng ating bawang at syempre isunod na rin natin dyan yung ating sibuyas. And syempre gagamit ako dyan guys ng apat na itlog. Ayan yung ating itlog ay large yung size niya guys. So gamit ako lang ng 4 pieces dyan guys. So imimix lang natin yan guys. So yun yung ating panghalo dun sa ating gulay. And after nyan guys, ilalagay na natin dyan yung ating pig-slice na maliliit na repolyo or cabbage saka yung ating carrot. So ayan, naglagay ako ng konting tubig at yung ating oyster sauce. Yan yung ating pampalasa dyan guys. So naglagay din ako ng seasoning dyan at paminta guys. Pero pag madali na siyang maluto guys. At ayan na nga, naglagay na akong seasoning, konti lang. At saka syempre yung ating paminta. So ayan, at hinalo-halo ko na yan guys. At after ilang minuto ay luto na rin yan guys. So i-transfer na natin sa ating mangkok. Ayan guys. Naku, try nyo yung ganitong gulay guys. At sobrang sarap niyan. Naku, ito lang yung aming video today guys. So napakamura lang ng aming nagastos dito. Pero napakasarap guys. Napaka worth it. So may ulam na kaming lunch. May pang dinner pa kami. Thank you for watching!